So ang mga customer namin dito is mga flight attendant, mga piloto, yung nagtatrabaho sa Terminal one, two, three, and four, nakakarating yan sila dito. Ang binabalik-balikan sa amin dito is spare ribs, bulalo, mata, ah, meron din kaming puso, may utak, meron din kami ngayong lechon pares. Ako si Teresa, asawa ni Edwin Duliete, na may-ari ng Pares Mami dito sa N A I A Terminal four. Bali, nag-umpisa kami noong April eight, twenty fifteen. Sa totoo lang, nag-start kami ng wala. Parang nagsangla ako ng isang parte ng bahay namin para magkaroon ng puhunan. Di nag-start kami sa maliit na halaga, five thousand. Matagal yon kasi inaaral namin yung, yung lasa niya. Tapos hanggang sa nagkaroon ako ng idea na dagdagan siya ng katulad ng spare ribs, pata, lahat yan. Ganon.
Ah, ma'am, ba't kayo binabalik-balikan ng mga
Mm, dahil siguro sa kakaibang timpla namin, yung lasa. Tsaka pinapanatili din talaga namin kahit sa ganitong lugar, malinis din talaga ang gawa namin. Bali, hindi ko masasabi na kami yung may kakaiba. So ang nagsasabi talaga dyan is yung mga customer namin na matagal na since na nag-start kami, sila pa rin hanggang ngayon ang sinasabi nila na kakaiba talaga ang pares nyo dahil yung lasa niya. Wala talagang makakapareha sa ibang mga kinainan nila. Kasi kami, hindi kami nagpapakulo, sabi nila five hours or more than. Sa amin hindi. Pagdating ng karne na yan, di ba hugasan siya. Pagka hugas niyan, ilalaga yan, walang tubig yan. Kung ano yung, yung tubig na nadala ng pinanghugasan, kaya yung katas niya, yun na ang nagkukulo. Mga two hours or one and a half. Depende sa klase ng karne ng baka. Kasi kami hindi nagbibili ng frozen. Fresh talaga mula since na nag-start kami. Fresh, yun lang ang pinaglalaban ko. Fresh talaga, bagong katay, walang, walang frozen, wala.
Pag spare ribs lang kaya magkano?
eighty lang po pag with rice na po yun, sir.
Sa mga mahihilig po sa pares, ah, kung gusto niyo pong try yung <laughs> aming pares na masarap daw, sabi nila, matatagpuan lang po to dito sa N A I A Terminal four. Har- Harapan lang po ng Terminal four. Napakadaling hanapin dito po sa Pasay City. Nag-uumpisa po kami ng six in the morning, then hindi po namin masasabi kung hanggang anong oras kasi minsan twelve or one tapos na kami. Pero sa ngayon dahil sa mainit, inaabot kami ng two or three. Every day yan, ah, except pala linggo kasi rest day namin yun eh. Maraming maraming salamat po sa tumatangkilik sa aming Edwin Pares at sa mga totoong customer namin na sinasabing walang katulad ang lasa. Maraming maraming salamat po sa lahat.